So what's up mga kapuyot? So magtatanim na kami ng kakao dito at ipapakita ko po sa inyo kung paano magtanim.
So yun mga kapuyot, so lalagyan pa natin ng abono. Isang kutsara lang.
Kuya, baka meron pa dyan sa banda dyan.
Isang kutsara ba yan?
Tapos lalagyan mo ng ano, be.
Oo, isang kutsara.
Oo, tama na, tama na.
Tama na, be!
Tapos lagyan mo ng lupa pa.
Tapos lalagyan mo daw ng lupa.
Basal.
Yung black, be.
Basal.
Yung, hindi, lagyan natin ng lupa mga kapuyot.
Excuse us.
Sige pa, be.
Para hindi?
Para hindi mainitan.
Para hindi. Mainitan.
Yung ramot niya, be.
Yung ramot niya, be.
O, boy, oh.
Tapos, kista na.
Bakit yan? R J, hawakan mo na R J.
Antonio, ilan yung seedlings niyo dyan?
Jay.
Eh, ilan na yung atin? Ilan yung atin, guys?
Ingatan mo, ingatan mo.
Dapat iingatan natin to para hindi ma
One, two, three.
Burak.
maburak.
Tingi nga po ako ng
Ang Tagalog na maburak?
<coughs>
Ma
Magiba, ma...
Ayoko, oh.
magiba.
Sabi.
Other term. Pre, yun din pre.
Maburak.
Basa.
Be, dahan-dahan yung roots niya.
Matibag.
Matibag pwede. Dahan-dahan.
Masira. Ayun.
Katola ka ba?
Wait.
Diyan yung boy.
Hindi kat pre. Sekali katin pre, napayag so lagi kat pre. <laughs> Dandanakan sa amin din pre.
Wala, sayang.
Ang dami kasi.
Oy, dito nga rin, boy.
Sige na pre, katin mo na pre.
Oops. Yun! Ang galing, ang galing!
Yun. Pas kayo palay mo pre, naputik pre, palay.
Huwag niyong sisirin daw, be.
Oh.
Wow, tree planting siya.
Sabi ko mo,
Hindi na, basa naman. Pinasa na yung alaga ko.
Yun eh, dati, ano, bis na eh.
Uh,
Nung nung kata may gal, ano ano ta? Mga mga walak ka.
can I borrow your palak?
Dati?
Okay na to, okay na to.
Okay na yan, be.
Dapat hindi natin dapat hindi to ko kasi mga kapuyot, si din kapuyot.
Nagkalatara. Putimot eto yun.
Okay na to pre?
Pangapat mga tama di may.
Okay na to pre?
Wait. Hindi pa yan eh.
Ano ito yung kata? Guys. Yan, dan. So yung mga kapuyot, success na yung pagkatanim namin ng kakao. Yan, ito yung tropa ko.
Hi po.
Yan, let's go. So, <laughs> tapos na for so thank you sa mga followers ko at sa mga sumusuporta sa akin dyan. Yan.
Shout out kay R J D Villar.
<laughs> Yan.
Yan.
So hanggang dito na lang mga kapuyot.
Idol ko na, idol na idol ko yan.
Thank you for watching. Bye bye. God bless. Thank you, thank you.